Early call time para sa mga taong gitu time. Char lang.
Stupid.
<laughs> What's up, mga koki? It's me again. For today's video is padulong ko sa ilang him. Jima lang, padongbit ako sa Barangay Tunghaan. Kay Linggo ng Kabataan nila karon. Sakto ka, dili siya Sabado, Linggo siya. Pagsulod gyud nako sa ilahang barangay hall, misugat gyud dayon nako si Mara Bastida Canyo, ang Queen of LGBT 2025. So karon, since sayo man kay ko naabot, awardan daw ko nila og most punctual.
Stupid.
Unsay most punctual? Panilhig diha para na kay gamit. Pakpak! Pwede na ko mga apply og Green Ladies ani.
Wow naman! Wow!
Gikuha di kog staff sa Barangay Tunghaan para sa ilahang Linggo ng Kabataan. Nga maoy mo assist, tabang facilitate. Ever since ako jud na ilang kuhaon nga staff basta na event ilang barangay. Special thanks to their SK councilor, Miss Juday De Labrino, and to their SK chairman, Mr. Jamil Patalingho. Thank you guys for always trusting me. Bisag kiat kay tagnaong dere, hala, sige. Hugyo sad kay Juday kay naa pa t-shirt. Last year pod kay gitagaan pod ko nilag t-shirt or basin naluoy ra ni sila nako kay pobre kay ko, ano kay masuot. Usa sa pinakahugyaw nga Linggo ng Kabataan diri sa Minglanilla. Set up pa lang daan, awara gud na. Plus ang ilahang guest speaker, SK Federation President Rick Ryan Zafra, Mr. Gian Godofredo, Engineer De Los Reyes, Head sa LYDO Sir J. Fernandez, and of course, ato ang konsehal diri sa Minglanilla nga grabe kayo ang tabang ug suporta nga gihatag kanato, Honorable JR de la Calzada. Salamat kayo sa makanunayng pagtabang sihal ug hugyo pod kaayo ilang gikuha nga performer, Minglanilla Idol 2024 Grand Champion, Miss Veronica Haniola. Ang nakabilib lang jud aning Juday, no. All around siya best. Siya mo voice over, siya mo set up, siya lang siya mo pabuto sa Mega Blast. Pakpak sad mo oy. Very naning but still very demure. Kana laban lang kita, besh. So that's it. Linggo ng Kabataan sa Barangay Tunghaan is now officially open. And since usa man ko kasangri sa Encantadia, matik gamito na to atong Power Evictus padong sa office.
Stupid.
Month of August para sa mga taong gigo. <laughs> Sakto ka. Since Agosto naman, daghan kag events. Need na jud kay namo mag-meeting para sa tanang kalihukan og plano. Of course, together with our artistic director, pangmalakasan Tita Marvy Bastida Canyo. Nag-meeting mi para sa umaabot events diri sa Minglanilla ug para pod sa mga events outside Minglanilla. At least naka-meeting na jud taon after 100 years. Ang mga tang-a nagtapok na sad, paloki-loki lang ni sila. And since pinangga man kaming tita, bisag badlongon kami naong, pag ingon niya kuhag snack didto, automatic kurot ang tinda. Salamat, Tita Tits. So that's it for today's video. Manguli na mi kay mana among meeting. Kung makitaan gani ko ninyo, gaksa ko nya sudlig 500 akong bulsa. Kita oy, dire na lang ko kutob. Amping mo kanunay. Bye-bye. Tutot.